Tayo. Uy! Uy!
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanterin? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik na. So ngayong hapon na to, pasensya po sa inyo kung ginabi tayo kasi sobrang lakas po ng ulan. So ipapakita ko po sa inyo may yung ano, yung kalangitan, makulimlim at saka yun tayo ay maputla pa no, kasi di pa talaga tayo ano, lubusang gumaling. So ngayon, bibisita tayo kay kaibigan Amaya. May dala tayong pasalubong sa kanya kasi yung huli nating punta para bang ano siya no. So ngayon ay pasayahin natin, sana po na ulan na lagi oh. Sana po na ano, makarating siya po Banak Ramson, Amaya at saka itong si kaibigan Solomon, sana po no, pero hindi lang tayo makasiguro, pero sana no, kasi marami-rami din tong dala ko no, na pasalubong para sa kanila. Kaya ito, magabihan talaga tayo no. So yung ano, magbabaklay lang tayo kasi yung you know, malakas yung tubig, so yung motor hindi makatuwid sa sapa. Yan, isa-isa ito sa dahilan na nahapnan tayo no, magabihin tayo kasi dulot ng ano, dulot ng masamang panahon no. Sana hindi ito ulan no, para hindi tayo maabutan no, na ano lang tayo, na naghanap lang tayo ng mapasilungan kanina para hindi tayo mabasa no. So yun, mega love shoutout po sa lahat ng taga-suporta natin dyan. Marami thank you po sa inyo no. So itong area na ano natin medyo critical to, so ano lang, mag-ingat lang po tayo no. So handa naman yung pantuli natin dito. So no, huwag natin patatagalin to. Patuloy na tayo para doon makausap na tayo na natin po si kaibigan Amaya Ramson no? At saka para makauwi tayo ng maaga. So yun mga kanter, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga.
So yun po, no? Ito po yung dala natin. May ano yan, may syuktong, no? Pajubar. Tignan natin, ha. Yan. Ito, mga ano to. Medyo ano to, malaki-laki to, no? Kaysa nung una nating dala. Yan, syuktong nandyan, no? Yung soft drinks nandun din. Basta matamis to, no? Maliban lang po sa syuktong na hindi matamis. Kasi paborito yan ng ano, kaibigan natin. Kaya siyempre, <clears throat> hindi kasi ako nakapagdala ng bag, ano? Kasi sisingutin din yung ano, pagpapawisan yung likod ko. Lalo na yung ubo ko. Kaya nag-ano na lang ako, no? Cellophane na lang po yung ginagamit ko. So, ito po yung ano, yan, oh, yan po, tingnan nyo po, napaka kulimlim po ng ano, ng kalangitan, no? Sana naman ano, nandun sila lahat, no? Sana lang kasi nabanggit ko po na kinukumusta po natin yung huling pagpunta natin. Na, teka muna yung flashlight ko. Check ko muna dito kung nandito ba. Yun. Sigurado na gabihin tayo kaya nagdala na lang tayo ng flashlight, mga ka-hunter. Dilim na talaga, padilim na talaga ito, mga ka-hunter. So at least darating tayo dun na hindi pa ano, lampas na po sa dasal kasi ngayon ay dasal na po nila, no? Oras na po yung pagdadasal nila kaya mas ano din, mas okay din, no? May tubig. Inom tayo ng tubig dito. Agoy, kadi pud ta kainom ani. Tara. Sus, unsaon man to ni pag-inom ni? Kay ang diri kusog man. <sighs> Di ta kainom tubig ani. Bahala na. Ay.
Laka. Uy. Ah. Ano nangyari sa kanya? Para bang nagulat siya na nakita tayo. Ako baliwala sa akin kasi tao yun eh. Pero bakit gulat na gulat siya? Saan yun? Bigla lang tumakbo mga kahunter. Bigla lang siyang tumakbo. <coughs> Saan na kaya yan? Paano natin sana yun? Pasamahin natin sana yun kasi parang may kasama tayo. Bigla na lang nawala mga kanto. Di ba natin ano? Nawala na lang bigla. Ano kaya yun? Grabe naman, ang bilis naman niya. Ito, kabisado niyo po niya ang area na to kasi dito tayo palaging dumaan pag pupunta tayo kay kaibigang Amaya. Naalala niyo po yung sa may sapa dun, no? Doon lang taman talaga yung motorsiklo natin. Ano kaya yun? Parang kinakabahan ako dito mga kanto. So bigla na lang siyang nawala. So hindi na natin yan ano, hindi na natin yan problema kung mawala siya. Basta patuloy tayo, no? Bahala na siya dun. Sino kaya yan, no?
<coughs> Yun oh, yung ubo natin. So buti na kapag ano, bili na tayo ng gamot. Pero ano na lang, kulang ito, pahilot na lang po tayo. Phew. Ito nagduda man ko ato ba eh. Yasa ka. Gusto talaga yung ano, hinala ko. Uy, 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 di pwede. Dalawang kami. Lah, lumakas yung hangin, mga kanter. Bigla na lang po lumakas yung hangin. <sighs> Diyan lang yan. So yun, mga kanter, di na makaya, no? Ay. Ngit-ngit gid siya. So, flashlight ta. Pagkaman ito. Ito yung ano, dala natin. Yung kailangan natin ano. Ay ka. So yun. Patuloy tayo. Ay! Uy! Puting tiil ka. Uy! Agay! Hala! Hoy! Akin yan! Oh my goodness! Kinuha yung ano ko. Hala, hala. Hala, hala. Ah! Hala, hala. Ha? Yung ano ko, kinuha niya. Ha? Ha? Ah. Karon ka. Ha? Yun. Nakukuyapan. Matamaan natin to. Sino? Ayaw talaga magano ito. No? Huh. Ang problema ko ngayon dito, mga kanter, ano, yung dala kong alay para kay kaibigan Amay at Kamson ay kinuha nila. May kasama pala ito. Yung naka-hood yung isa kanina. Pero yun, mag-ano tayo ng ilhanan ba ng shirt yun. Kasi parang magkapareho lang ng shirt, no? Ano natin to? Yun iba. Yun, may ano to. Yun. Ito yung ilhanan natin, tingnan natin.
Ano natin to? Buhay pa to. Ano natin? Para mabuhay to. Asa to yung mga kauban? Ha? Gidala niya akong dito para sa inyo ha. Dito pagkaon niyo, panguha mo ginyo. Ah! Ayaw talaga. Ah! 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 Huh. Kahinay po niya akong flashlight oy. Tay mahimo ni. Ah. Diyan ka muna ha. Pag hindi to tutugan, di wala tayong magagawa, no? Ah. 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 Yun ang ilhanan natin, no? Lagyan natin ng ilhanan talaga, no? Yun, no? Maglangan-langan sa ta. Ato sa ning patuganan, kung tugan bigid og di awat ay mahimo. No? Ana ra man eh. Saan yung kasama mo? Ayaw talaga. Ayaw ka namin, ha? Ayaw amin. Ayaw talaga ng aming mga kanter kaya tinira ko na lang, no?
<sighs> So yun. Problema natin dito kung saan yung ano. Ang sap niya kong flashlight. Uy. Nakaabay man eh. Dito kanina yun, oh. Na. Dito yung kanina talaga, oh. Agay ka ng flashlight ay. La. Ano to? Uy. Yun. Ito yung susi. Ito yung susi mga kanter, oh. Ano natin? Ito yung sa aswang yun, ah. Yan ako to para ito yung gagamitin ko na. Tingnan ko po yung kung ano yung ano dito maging reaction. So, yun, oh, grabe kahina yung ano flashlight natin. So ito, malakad tayo na patuloy tayo sa paglalakad tapos mamaya ano natin, may gagawin tayo dito mamaya. Itago lang muna natin to. Grabe, ano mo to, ipunasan natin yung kamay natin. Sayang yung ano. Grabe. Nakuha pa talaga, no, paano na to, no? Nakuha pa talaga yung ano natin. So patuloy tayo mga kanter. Sana po pagpasensyahan niyo po ako, no, pero hanggat sa kaya ko patuloy ako. At least nandito ito, yun. Ihihisan tabi ko. Nandito ito. Ito. Ito yung gagamitin natin. Lana ito ng aswang kanina na siya yung may hawak ng dala natin na alay para kay kaibigan Amay at Ramson. So gagamitin natin to para kusa siyang lalabas, no? At hindi tayo mahirapan. Buti na lang ano to, nabili to. May pagkatanga-tanga din pala siya, oh. Gutom sila kaya siguro inagaw yung pagkain natin. So ito, tingnan natin to ano yung mga laman nito. Yun. May ano pa, oh. Grabe ka langsa. So yun mga kantero, patuloy tayo. Patuloy tayo talaga. Sana po ipagdasal niyo po na mabawi natin, no?